Tulungan lang natin si Kuya.
Pinagawa mo na.
Bibili tayo ng kakainin natin para sa camping. Yan, nakita natin si Kuya, tulungan lang natin. Turo lang natin sa kanya dahil wala tayong tools. Yan, kuya. Ano ba kasi kuya? Ito naman. Yan, sa injector niya, subukan natin kung may lalabas na fuel. Kasi dito nasubok mo kuya, may kuryente, di ba? O, lakas ng kuryente. Ibig sabihin, problema sa pinagawang piston. Baka mamaya, lost compression ang nangyari sa inyo. Kasi na.
Ininom ko yung gas, parang hindi nabawasan, hindi nagbawas.
Kasi pag mga fuse ang problema, magkakaroon ka rin ng ano sa fuel. Magkakaroon ka rin ng problema. Ang kailangan natin fuel para, para umandar. Pero pag hindi pa rin siya umandar, may fuel na lumalabas.
Yung gas hindi nagbawas, ang haba na ng takbo na
Malos compression o kaya naman, reset lang natin dun sa box.
namin ito sa owner. Hindi na namin pinandar. Kahit may wala lang fuse eh, aandar pa rin.
Hindi kaya, basta walang, walang lumalabas sa fuel. Kasi nagpapandar sa makina, fuel, kuryente, tapos combustion. Ano, namimili ko lang. Oh, langis. Ano mo, langis na. Top one ba to?
Oh, takbuhan niya to, kulay blue.
Ang Jetta, Yamaha yan.
Dandan lang kuya pa ako. Sige. Yeah. Sige. Da, ano pa to kuya? I- iangat mo. Tapos apak ulit. Yan. Ano eh. Isa pa.
Lollipop.
Uusok lang yan. Sige pa kuya. Apakan mo para bumaba siya. Okay.
Tiga, tiga, tiga.
Okay na kuya. Lagyan natin to.
Tiga, tiga. Sarado ko lang.
So, subok lang. Kung magkakaroon ng compression. Sige, lakasan mo kuya. Sige. Yan. Lakasan mo.
Ako, ako sisipa.
Easy!
Easy.
Ayan.
Relax.
Saan yung mga video?
Uusok lang kuya sinabi sa'yo.
Ayan, to see is to believe ha.
Kasi magkakaroon na siya ng compressor.
So, dumayo lang kami rito para mag-camping.
Pa-subscribe! Master Kalikot.
So, may, nakami, may nakita kaming si Kuya.
Like and share. Kuya, okay na? Painitin lang muna natin kuya.
Panay kick siya kaso hindi umaandar.
Kasi ang kailangan kuya, bago mo paandar yan, siyempre, gasolina, kuryente, tapos yung compression niya. Pagka wala, yun ang nawawala sa'yo. Meron kang kuryente, meron kang gasolina, yung pagsabog, wala sa loob. Kaya hindi rin siya andar. Kahit anong gawin mo dyan, hindi andar.
Kailan nyo pa sinubukan paandarin?
Kahapon lang.
Kahapon.
Nag-stuck yan three D.
Mm-hmm. Ah, tumirik to kuya.
Hindi naman.
Oh, ayaw na talaga.
Oo. Pero ramdam mo yung takbo na parang kinakapot.
Parang mahina na siya.
Oo.
Mahina.
Kala ko umusok.
Ah. Ngayon, masaya ka na kuya.
Alright.
Napaandar na natin, ano?
Ganun lang pala yun.
Ah, kuya. Pag dinala mo yan sa mga mekaniko, kung ano-ano kakalikutin dyan.
Ay, nako.
Possible na sasabihin na, ah, box. Kasi nga, kahit anong gawin mo, may kuryente, may fuel, sa wiring, sasabihin mo.
Kaya nga.
Pero ang kulang lang pala, lagyan mo lang ng langis yung piston para magkaroon ng compressor.
Kaya yung kuya ano sa mag, ano eh, mekaniko eh.
Nakita kasi ka na, mm, kuya, eh, bibili lang kami ng ulam eh.
Oh.
Ngayon kuya, tago mo to. Ito yung technique mo ha. Ito yung... Ito yung nagpa-start pala kay kuya. Ah, ito <laughs> nagpapanda sa kanya. Sa motor niya.
Kulang lang pala sa bakuna. Kulang sa coffee.
Painitin mo lang muna.
Oh, tara na, balik na tayo.
Kuya, babalik na kami.
Salamat ah.
Painitin mo lang muna kuya kasi possible na baka mamaya. Tapos pag tinadyakan mo, lakasan mo.
Oo, kinabahan ako, sabi ko, bababakin na to.
Lakasan mo. Kaya mo na yung kabit, no? Check mo na lang, higpitan mo na.
Oo, sige. Salamat ah.
Ayan kuya.
Salamat.
Ayos.
Ayos.
Okay, tara na, magluto na tayo.
Magluluto na kami.
Subscribe.
<laughs> Ayan, pabalik na kami. Namili lang kami ng mga gulay. Tapos isda. Babalik na kami yun. Na may nakita kami na yung si kuya na pinapandar niya ang kanyang motor. Tinitignan lang namin, ang tagal niya pinapa, uh, sinusubukan paandarin pero ayaw talaga mag-start. Ngayon, tinulungan namin. Pinandar namin. Ang nangyari na pala sa motor ni kuya, tawag nito, ah, pinalitan na daw ng piston ring. Dinala, dinala na rin sa kasa. Ginawa na. Tapos tumirik daw, tatlong araw nang hindi niya nagagamit. Kaya kanina lang, sinubukan niyang paandarin, ayaw talaga. Ngayon, ginawa namin, pinandar namin. Ang ginawa ko lang dun sa motor ni kuya, tinignan muna natin unang-una yung kuryente, pangalawa yung fuel, at sinubukan natin kasi ang napansin ko sa kanya, meron naman kuryente, meron naman fuel, parang loose compression. Kaya ang ginawa natin sa kanya, nilagyan lang natin ng langis Yung kanyang makina para magkaroon siya ng compression at hindi mag-lose compression. Ayun, umandar agad. Ito kami ngayon sa, nagba, nag-ano kami ngayon, nagka-camping kami sa Hayden Stream. Ayun, napakasarap mag-camping dito.
Ito mayari. Sir Mark.
Ayan, sila sir pala may-ari.
Una na kami. Ilakad pa eh.
Ah, sige sir.
Oo, at least okay naman kayo dyan.
Aba.
Sir.
Namili lang kami.
Oo.
Si Master Kalikot.
Ay, sir. Ah, sir.
Master Kalikot, ikaw pala.
May, may pinaandar kami motor sa dulo.
Kaya natagalan kami.
May tinulungan kami.
Punta ko sa'yo minsan yung adventure ko.
May nirescue pa.
Ah, sige sir.
Balik timing belt.
Aba.
<laughs>
Ah. Ayan, dito kami nag-camping sa Hayden Stream. Ayan.